Siya ay isang singer, composer at nakilala siya sa hit song na Pusong Bato
Sana'y di maging katulad mo, tulad mo na may pusong bato.
na talaga namang tinangkilik at kadalasang inaawit sa mga videokehan. Kaya naman kapag may inuman, di mawawala ang hugot na kanta na kagaya ng Pusong Bato. Pero sino nga ba ang nasa likod ng napakagandang awiting ito? Paano siya nakilala sa mundo ng music industry? Pero sa kabila ng kanyang pagiging mabuting ama ay bakit siya iniwan ng kanyang kabiyak? Sino ang naging inspirasyon niya sa kantang Pusong Bato? Halika mga idol, kilalanin at talakayin natin kung ano ang malungkot na kwento sa likod ng napakagandang awitin na ito. At alamin din natin kung bakit siya tinanggihan ng apat na pung ospital noong siya ay nag-aagaw buhay, na naging sanhi ng tuluyan niyang pagpanaw. Si Rene Dela Rosa o mas nakilala bilang si Alon Dela Rosa ay isinilang noong Setyembre twenty-four, nineteen fifty-nine. Bata pa lamang si Rene ay hinubog na siya ng kanyang ina sa mabuting asal at siya ay madalas isinasama tuwing may kapistahan ng Poong Nazareno at malalim na ang kanyang naging pananampalataya sa Diyos. Subalit sa kabila nito ay maagang namulat sa malungkot at magulong pamilya dahil ang kanyang ama ay nagawang lokohin at pagtaksilan ang kanyang ina. Dahil sa lubos na kalungkutan ay labis itong dinamdam ng kanyang ina at hanggang sa nauwi ito sa pagpapatiwakal. Noong mga panahon na iyon, ang batang si Rene ay labis ang pagdadalamhati sa sinapit ng kanyang ina. Pero sa kabila nito ay naisip niya na hindi naman ibibigay ang mabigat na pagsubok sa kanya kung hindi niya ito kayang harapin. Kaya naman siya ay nagpakatatag at hanggang sa nagpatuloy pa din ang kanyang pananalig sa Poong Nazareno. At dahil na din sa nadaramang pangungulila at lungkot ay naging sandalan niya ang musika noong siya ay nasa siyam na taong gulang. Kasama ang kanyang gitaristang tiyuhin na naging gabay niya upang mahasa ang kanyang talento sa pag-awit. Hindi nagtagal, ang kanyang ama ay muling nag-asawa at naging maayos naman ang pakikitungo sa kanya ng kanyang stepmother. At tinuruan pa siya nito ng tamang pagkanta. Kaya naman lalo pang humusay at na-develop ang talento ni Rene sa pag-awit. At sa edad na labing dalawa ay sumali si Rene sa mga amateur singing contest na ginaganap sa tuwing may kapistahan sa iba't ibang lugar. At madalas itong nagiging kampiyon sa mga patimpalak. At sa edad na labing-sais ay nagsimula na siyang magsulat ng kanyang mga orihinal na awitin. Di nagtagal ay nakilala niya ang singer na si Alona at dahil na din sa iisang hilig nila sa musika ay naging magkatandem sila sa mga pagtatanghal sa iba't ibang mga club. At nang lumaon, silang dalawa ay nagkamabutihan at nauwi sa pag-iisang dibdib noong nineteen eighty-four at biniyayaan sila ng dalawang anak. Pagkatapos nito ay bumuo sila ng banda na tinawag nilang Alon Band na lalong ikinaganda ng kanilang tugtugan. At dumami na rin ang kanilang mga show at mga gig. Dito na rin sila nadiskubre ng Alpha Records at naisaplaka ang mga komposisyon ni Rene Dela Rosa at ilan sa mga sumikat nilang kanta gaya ng Kabayan
Mayroon kang mahal sa
at Inang Bayan.
Ganda ng aking inang bayan.
Laking tuwa naman ni Rene dahil natupad na ang kanyang minimithi na sumikat ang kanyang mga isinulat na kanta. Nagkabi-kabila na din ang kanilang mga gig at mga show sa iba't ibang lugar dito sa bansa. Subalit sa kabila nito ay hindi alam ni Rene na ang kanyang singer at ang misis niyang si Alona ay nakikipagmabutihan na sa kanyang gitarista. Marami na rin ang nagsasabi na ang kanyang mga kaibigan na di umano ay laging magkasama si Alona at ang gitarista. Ngunit hindi naman siya naniwala sa mga sinasabi ng kanyang mga kaibigan. Hanggang sa napansin niya na ang panlalamig at mga pagbabago sa ugali nito. Kaya naman minabuti niya na tanungin kung totoo ba ang mga bali-balita at laking gulat niya nang aminin ni Alona na totoong may relasyon sila ng kanilang gitarista. At dahil doon ay wala nang nagawa si Rene Dela Rosa at napaiyak na lang ito dahil sa kanyang sinapit. Dahil sa sobrang galit ni Rene ay pinalayas na lang niya ito at dahil sa kalungkutan ay unti-unting nalugmok ang buhay ni Rene. Sumabay pa nang tanggalin siya ng, ng kanyang manager sa sarili niyang banda. Dahil di umano ay mas pinili ng management na manatili si Alona sa grupo. Dahil nung mga panahon na iyon ay sikat na sikat si Alona Dela Rosa bilang mukha ng Alon Band. Kaya naman sa sobrang sama ng loob ni Rene ay nagawa niyang sisihin ang Diyos kung bakit kailangang mangyari ang lahat ng mga kabiguan na iyon. Tuluyan na rin siyang nawalan ng pag-asa sa buhay at napabayaan na niya ang kanyang mga anak. At sa di kalaunan ay unti-unti ring bumangon si Rene Dela Rosa sa kanyang pagkakadapa at muli siyang bumalik sa mundo ng musika.
At nagkaroon siya ng mga pagtatanghal sa maliliit na event upang kumita ng salapi at maipangtustos sa kanyang dalawang anak. At dahil na din sa kanyang mga pinagdaanan at naging kabiguan sa kanyang asawa, ay nakagawa siya ng awitin na pinamagatang Pusong Bato noong two thousand two. Na base sa nangyari sa kanya, una niya itong kinanta sa mga gig at mga club. At sa di kalaunan ay nakilala naman niya si Raquel Hernandez na muling nagpatibok ng kanyang puso. Hanggang sa tumagal ay nadevelop sila sa isa't isa at nagkaroon sila ng mga anak. At sa di kalaunan ay kinanta naman ni Amy Torres ang awitin ni Rene na Pusong Bato na nai-release noong two thousand three under Star Records. At pagkatapos ng mahabang panahon noong two thousand ten ay in-upload naman ni Rene ang kanyang video na Pusong Bato sa internet at kaagad naman itong nag-viral at pumatok sa masang Pilipino. Kaya noong malaman ng Alpha Records na ang original singer at composer ng awiting ito na si Rene de la Rosa ay kaagad itong pinapirma ng kontrata para sa isang recording. At inilabas ang kanyang single na Pusong Bato noong two thousand twelve. Ngunit nagkaroon ito ng kontrobersya sa pagitan ng Star Music at Alpha Records dahil di umano ay kiniklaim ng Star Music ang nasabing awitin dahil binayaran na umano ang kantang ito. Pero ganun pa man ay nagkaroon ng settlement ang dalawang recording company noong nagharap sila sa FILSCAP. Naging hit na hit ang kantang Pusong Bato sa industriya ng musikang Pilipino. Mapabata man o matanda ay kinakanta ang awiting ito noong mga panahon na iyon, na halos maging national anthem dahil sa kasikatan. Ang kantang ito ay naisalin sa iba't ibang lingwahe at inawit ng mga ng sikat na singer gaya nila Regine Velasquez, Jovit Baldivino at marami pang iba. Na-nominis din ito ng dalawang beses sa Awit Awards. Ang matagal ng pangarap ni Rene de la Rosa na maiguhit ang kanyang pangalan sa industriya ay kanyang natupad. Ayon nga sa kanya ay hinihiling niya sa Diyos na sana bago man lang daw siya mawala sa mundong ibabaw ay isa man daw sa kanyang awitin ay sumikat. Patuloy ang kanyang pamamayagpag sa larangan ng musika. Nagkaroon siya ng maraming show at concert sa loob at labas ng bansa at nakuha niya ang masaganang buhay.
Nagkaroon din siya ng mga interviews sa A B S C B N upang mailahad ang istorya ng kanyang buhay at naitampok din siya sa G M A Television na magpakailanman. Ngunit noong September sixteen, two thousand twenty-one ay pumanaw si Rene Dela Rosa sa edad na sixty-one. Ayon sa kanyang pamilya, noong mga oras na iyon ay hirap na hirap ang kanilang ama, kaya isinugod nila ito sa ospital. Ngunit umabot na sa apat na pung ospital ang kanilang napuntahan, pero wala kahit isa ang tumanggap para i-admit ito dahil ayon sa mga nurse na nakausap ay walang bakante sa kanilang pasilidad dahil noong mga panahon na iyon ay panahon ng pandemya at tuluyan na ngang pumanaw si Rene Dela Rosa dahil sa komplikasyon sa paghinga. Maraming mga pagsubok ang dumating sa ating buhay na kung iisipin natin ay napakahirap at paano natin ito malalagpasan. Kaya madalas ay nasasabi natin na bakit tayo ang kailangan magdusa. Pero kung tayo ay magpapakatatag at haharapin natin ang mga pagsubok sa huli, ay maiisip na lang natin na kaya pala ito nangyayari ay may mas maganda pang plano ang Diyos na nakalaan para sa atin. Minsan kasi akala natin ang mga problemang dumarating ay pinagkaitan na tayo para sa ating buhay. Pero hindi natin alam na kaya pala ito nangyayari ay para mas lalo pang lumalim ang pananampalataya natin sa Diyos na lumikha.